I'm a little bit worried about Gemma. Ang weird niya lately.
Bakit?
Di ko nga alam eh.
Then ask her.
Tinanong ko siya pero wala naman daw problema.
Baka naman in love.
Kanino?
Malay ko, kayong laging magkasama eh.
Wala naman ako alam.
Baka naman may gusto siya sa'yo.
Yun pa, may in love. Eh, bato yun.
Bakit? Ni minsan ba hindi ka na in love sa kanya?
Sa tipo ni Gemma, pwede ba? She's just one of the boys.
Maganda naman siya.
But you're so much prettier. That's why I love you very, very, very much.
I love you too. Mm.
I love you, baby.
<laughs> Oh.
Gemma, Gemma, alam mo mas bagay sa akin. Ito o ito? Huy!
Wala.
Anong wala? Humarap ka nga dito.
Ano ba, Eric?
<laughs> Pangit, naka-lipstick. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Medyo lang. Hayaan mo, sasabihin ko kay Vivian, turuan ka mag-makeup para gumanda ka. <laughs> Alam mo sa bagay, pula yung brown.
Yung pula.
Thanks, ah. <laughs>
Raul, hijo!
Hi, Dad.
I'd like you to meet Elaine and Bebang.
Hi. Hi.
Hello.
Elaine staying with us. Elaine, siya si Raul, ang kaisa-isa kong anak.
Ay, kamusta ho?
Siya bang...
Yes, she is.
Haven't we met before? Parang nagkakilala na tayo.
Ha? Ah, eh, hindi pa ho yata.
Sa palagay ko, nakita mo na siya. Hindi mo lang siguro naaalala. Sa provincial jail, nung natapunan ako ng coke.
Ah, yeah. I remember. Sige, Dad. I have to go. Late na ako sa ospital.
Ganyan talaga yung anak kong yan. Laging nagmamadali. Doktor kasi eh. Well, feel at home. Tatawagin ko muna si Rosa para makapagmerienda muna kayo, ha?
Oho.
Ang laki-laki nitong bahay na to. Napakaswerte mo talaga, Elaine. Pero, sigurado ka ba dyan sa desisyon mo?
Oo, Bebang. Nung una ko palang nakilala si Don Leandro, alam ko nang siya ang aking pag-asa. Kailangan makalabas ako sa kahit na anong paraan. Eto na nga, malaya na ako.
Pero mukhang suplada yung anak niya eh. Baka siyang maging problema mo.
Tsaka ako na lang iisipin yun pag naging problema na. Ang importante ngayon si Don Leandro.
Ano ba talagang plano nun sa'yo?
Kahit ano pa yun, Bebang, tatanggapin ko. Gagawin ko na ang lahat dahil...
Dahil sa utang na loob.
Eh, ano pang gagawin ko? Namatay ang inay na may galit sa akin. Si Lito may sarili ng pamilya. Ako wala na akong babalikan.
Mukhang masama naman ang tama niya sa sa'yo eh.
Sana nga, ito nang umpisa ng paniningil ko. Tandaan mo, hindi ako titigil hanggat hindi nararamdaman ni Santi kung gaano kasakit ang ginawa niya sa akin. Ipinangangako ko, siya naman ang iiyak.
Bumalik ako dito, Jesse. May nakalimutan kasi ako eh.
Naisip ko nga na naiwan mo tong tent na to sa pagmamadali mong umalis.
Hindi naman yung tent ang binalikan ko eh.
Wala na dito si Malu. Pumunta na siya ng Maynila. Paalis na rin nga ako eh. Tinitingnan ko lang itong paligid sa huling sandali. Alam mo, lumungkot din tong lugar na to nung mawala kayo.
Bumalik ako dito, Jesse. Sa pagbabakasakaling baka maabutan pa kita dito. Hindi ko na kasi alam kung saan kita hahanapin sa Manila.
Paalis na rin ako eh. Ayoko kasing mag-drive ng gabi. Dumidilim na.
Jesse! Jesse! Bumalik ako dito. Dahil hindi kita makalimutan eh. Iniwan ko na nga yung tent eh. Para hindi kita maalaala. Pero bakit ganun? Lahat ng babae makasalubong ko sa kaya Manila, parang ikaw. Maski saan ako tumingin, sa harap, sa likod, sa kaliwa, sa kanan, ikaw nakikita ko eh. Maski ano isipin ko, ikaw naiisip ko. Para kang alkitran na nakadikit sa utak ko. Para kang video na replay na replay sa ulo ko. Buti pa gitara eh. Pwede tigilin sa pagtugtog. Pero ikaw, para bang utak mo nakadikit sa utak ko.
Jessie! Jessie! Tulungan mo ko! Tulungan mo ko makalimutan kita. Tulungan mo ko, Jessie! Hirap na hirap na ako eh! Jessie! Tulungan mo ko! Tulungan mo ko! Jessie! Tulungan mo ko! Jessie! Tulungan mo ko!